Hey guys, what is up? It's me again and welcome back again for another video. So ngayon, we are playing back <laughs> sa ating survival series na kung saan wala tayong patutunguhan. So ngayon, nandito tayo mga pre sa bagong series natin na kung saan ay paulit-ulit ang aking mga sinasabi para kayo'y malito. <laughs> Ay. Hey guys, what is up? It's me again and welcome back again for another video. So ngayon, welcome back mga kapatid. Nandito tayo sa episode 2 ng ating season 2 na ang season 1 ay walang simula. So habang ako'y nagre-record, kita nyo, ako'y gumagawa ng mga gagawin natin para hindi tayo maligaw. Para may patutunguhan ang ating gagawin. So ngayon mga pre, ang plano natin is gumawa ng maayos na taniman. So paano ko yung gagawin? Ang unang gagawin natin is mag-gather ng mga seeds ulit. Kasi bakit? When the seeds grow, the money flow. Remember that? So lahat yan, na-apply yan. Ang sunod natin gagawin is mag-alaga ng hayop. Anong gagawin natin sa hayop? Main, ang hayop ay food source. So anong food source? Food. Life. Food is life. Diba? Next is bumuo ng armas. Tuwing gabi, maraming zombie, maraming skeleton, maraming creeper. Anong gagawin mo? Bumuo ng ano? Ng armas. Bakit? Bakit ka bubuo ng armas? Kasi kailangan mo ito upang hindi ka mamatay sa larong ito. Tama. Sunod natin ay gumawa ng sariling tahanan. Putek tindahan. Sariling tahanan mga guys. Bakit? Pag may sarili kang tahanan, ano? Ano? Eh meron na tayo. Anong gagawin natin dyan? Titirhan yan, boy. Oh, meron tayong darahan. Panis! So, eto nga pala yung una nating bahay dito sa Minecraft Survival Series! Super OA. And then also, kung mapapansin nyo, ano nangyari sa kapaligiran? Luminis, di ba? Kasi tinabas ko yan, boy. Tinabas ko yan. Pag magbi-building kayo ng bahay, kailangan meron muna kayong blueprint. Kasi ang blueprint ay mahalaga upang mapalagaan ng ating bahay. At also, para malaman natin kung ang may sira ba ito. <laughs> Pag may bahay na kayo, okay na yun eh. Bahay na yun eh. Natutulugan na yun eh. So, mag-fish na kayo.
Okay, walang, hindi pa gabi. Hindi tayo makapag-fish. Ay, putek, naglalag man, eh. So, ang gagawin natin, mga pre. Anong gagawin natin? Anong gagawin natin? Kakain tayo ng mansanas. Kasi, ang pagkain ng mansanas ay masustansya sa iyong katawan. Bakit? Di ba may kasabihan tayo na, if you eat apple, you grow better. Ibig sabihin nun, kapag kumain ka ng mansanas, lalaki ka. You grow better. Tama. Siyempre, ang unang gagawin, embrace muna. <gasps> May village dun. <gasps> Only food, pre. <gasps> Only food. Hindi, hindi. Focus tayo sa goal, pre. Focus tayo sa goal. Kakain tayo ng mansanas. Kasi pampahaba ng buhay. Siyempre, pagkakain ka ng mansanas, upo ka muna. Gawa ka upuan. Tapos mansanas. Sumo. Ah, sarap. Putek, hindi ako gutom. Wait lang, wait lang, wait lang. <laughs> Pagkakain. Sumo na, kain. Sarap. <laughs> Sa'yo na! So yun, syempre ang goal natin ngayon is gagawa tayo ng bagong goal. Kasi kung hindi ka gagawa ng goal, sa goal mo, wala kang mararating. Isipin nyo guys na lahat ng ito ay nagsisimula sa goal. Kung walang goal, wala tayo nandito. Kung walang goal, wala ako nito. Kung walang goal, wala akong Vaseline. Kung walang goal, wala akong zero. Kung walang goal, wala ako sa YouTube channel na ito. Kaya kung ano ang gagawin nyo is i-goal nyo. Ilagay nyo sa goal nyo. Kasi once na nasa goal nyo ang isang bagay, mangyayari at mangyayari yan. Ako nagsasabi sa inyo, promise. Siyempre kung gagawin nyo, kung hindi nyo gagawin, walang mangyayari sa inyo. So ayan, kain muna tayo apple. So ang <laughs> gagawin natin is magluto ng raw beef. Ang gagawin natin, pagkatapos maluto, eto na pre. Para saan ba ang mga beef steak? Ang beef steak po ay mataas sa protina, which is nakakatulong sa ating katawan upang ano? Upang ano? Masolusyonan ang ating gutom. Tama. Bakit? Siyempre, pag may ganito ka na boy, mataas ang protein to. Alam naman natin ang protein, pag kinain mo, matagal ka magugutom pre kasi maraming protein yan pre. Ang protein kasi matagal matunaw sa tiyan. So ibig sabihin, matagal siya makonsume ng tiyan mo. The more it is matagal, the more it is matagal kang magugutom. Tama? Tama! So ayun, magagabi na. Ang goal natin is, anong goal natin? Is manungkit ngayon ng mga isda. So ang kailangan natin is gagamboy. Anong gagawin natin? Yun. Ay, putik ka boy. Wala pa eh. Oh.
Ano tapos eh? Welcome back mga kapatid. Tingnan nyo naman ang nahanap ko. Apat na string. Ngayon gagawa tayo ng fishing rod. Nakuha mo. Bakit? Ba't tayo gagawa ng fishing rod? Kasi sa fishing rod, men, marami kang makukuha. So anong gagawin mo? Kuha ka muna ng oak log, tapos gawin mo ang stick. Paggawa mo stick, anong gagawin mo? Anong gagawin mo? Yun! Ang tawag dito ay fishing rod. Bakit mahalaga ang fishing rod? Ito ay source din ng ating buhay. Sa sinabi ko kanina, ano nga ba ang ibig sabihin ng buhay? Buhay is food. Food is buhay. Magantay lang tayo ng mga ilang segundo at mamaya lulubog yan. Bakit? Makakuha tayo ng Ka dyan, boy.
isda.
Makakuha tayo ng isda. After natin makukuha ng isda, anong gagawin natin sa isda? Lulutuin natin kasi that is the source of life. The fish. Ah! <laughs> Isa pa, isa pa. Pinapahiya ako nito ah. Pinapahiya ako nito eh. Isa pa, isa pa.
Ba't walang isda, boy? Lumabas ka na, boy.
Opo! Oh! Kita nyo? Fishy business. Ibig sabihin, anong nakuha natin? We got the raw cod. Diba? This is the source of life. Raw cod. Tapos, pwede na natin siyang lutuin. Oh, pagkaluto mo, ano, masaya ka na. Masaya ka na kasi you have a food that can sustain your life. Ang trabaho lang yan. Siya ay nagbibigay sa'yo ng buhay. Siya ay nagpapakain sa'yo. Siya ay bumubuhay sa'yo. You live because you eat. So, kainin natin to. Yum, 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 yum. Sarap, di ba? Yum, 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 yum. So ngayon, ang goal natin sa next video ay! Ano? Next video na agad. Hindi pa tapos oh. Bakit? Nihantay mo ako ah? Tapos na tong video, boy. So hanggang doon na lang mga pre. What is up mga boy? So hanggang doon na lang tayo mga boss. Kasi syempre mahaba na tong video na to. At mahirap mag-edit kasi I am a student. College student ako pre. Give me some time to edit, bro. Peace. Goodbye.